Hello guys, magandang araw. Ito pala yung rides natin from Manila to Bicol. So itong lugar na to is sa Taguig na ito guys, sa may C5 papuntang East Road, Alabang. So dito tayo nag-start ng video kasi medyo mahirap mag-start sa Manila kasi madami tayong dala. Kung saan lang tayo makaluwag-luwag, pwede tayo mag-video. Hindi natin pwedeng ipilit na laging may video. So yan, medyo gabi na yan. Pa-Batangas na tayo niyan guys. Ayan, gabi na. So kaya naghahanap na tayo ng hotel dyan. So itong lugar na to, sa may bandang Calamba, Laguna na yan guys. Mga ano na yan, 8 ng gabi. Time check, mga 8 ng gabi na yan.
Touchdown, Batangas. Madilim na guys. Alright.
Touchdown, Batangas, Santo Tomas. Ayan guys. So huminto muna ako dyan kasi naghahanap ako ng hotel. Kasi gabi na, kailangan natin mag-rest kasi maaga tayo bukas. So yan guys, nakahanap tayo ng hotel yan, umaga na yan. Nagligpit na ako kasi mag-rides out na tayo ulit. Hindi natin tatapusin yung hotel, yan mga gamit natin. So nag-slim belt pa ako dyan kasi nga siyempre protection yan guys. Na kung may sumaksak sa atin, so hindi tayo mapuruhan, di ba? So nag-slim belt ako dyan, alright. Hello ulit. So ito, papunta na tong Quezon guys. Ayan, maaga tayo umalis kasi nga siyempre malayo pa yung pupuntahan natin, Bicol.
Good morning.
So tingnan nyo naman yung bike ko guys. So dito naman guys, wala masyadong ahon, banayad lang.
So alam ko time check is alas 6 na.
Pero papatayin ka sa haba ng kalsada.
So pa San Pablo na tayo.
O di ba? Ayan.
Ayan guys.
Punta niya ng Quezon, right? Dami din mga sasakyan guys.
Good morning. <clears throat> May tumatawag sa atin, idol daw. <clears throat> Okay, good morning ulit. San Pablo, Tayabas, Quezon. Dito na tayo guys. Banayad lang, banayad. Aluminous siya guys. Dito delikado din siya guys kasi ang makakasalubong mo at makakasabay mo dito is mga bus na malalaki. <clears throat> Good morning everyone. So ayan, kailangan pag ganitong patag guys, yung takbo natin mag-stick tayo sa 25. Ayan.
Minsan pag makunat yung daan, nawawala yung momentum natin. Kaya medyo humihina tayo. Good morning guys. Dito na tayo sa Quezon ha. So time check is wala pang 7. Wala pang 7 ngayon. Medyo maaga pa. Kaya bilisan pa natin guys. Medyo may sipon nga tayo eh. Kasi siyempre di maganda lagi tulog. Pero maganda naman yung biyahe kaya bawi lang din. Lalo kagabi na namamahay ako guys. Hindi ako makakatulog sa social na hotel. <laughs> So, ayan. Good morning. Grabe, mahaba yung daan dito pa Lucena guys. So kaya chill ride lang tayo dito. Kasi kung hindi tayo mag-chill ride dito, mauubos tayo. Ayan oh.
Oh, pipicture kita dyan.
So dito hanggang Arco lang muna tayo ng Bicol guys. Ayan. Ayan, lagpas na yan ng Arco, yung parking, yung bike na yan dyan guys. Papuntang Legazpi na yan. So ayan guys, nasa ano na tayo, Cagsawa, Legazpi. So tingnan niyo naman guys. So oh, di ba, ginabi na tayo dyan, right?